Ako si Dr. Vamsidhar Reddy, Consultant sa hepatolohiya at paglipat ng atay. At pag-uusapan ko ang mga maling paniniwala tungkol sa sakit sa atay. Ang pinakakaraniwang maling paniniwala ay ang sakit sa atay ay nangyayari lamang sa mga alkoholiko. Kaya tiyak na hindi, kaya't ang mga pasyente, kahit hindi alkoholiko, ay maaari ring magkaroon ng sakit sa atay. Kaya tulad ng pinakakaraniwan, ang matabang atay. Kaya't maaari itong mangyari dahil sa iba pang mga panganib na salik tulad ng diabetes, alta presyon, at pati na rin ang labis na katabaan at dyslipidemia sa mga kababaihan tulad ng PCOS. Kaya pa yung mga pasyenteng ito ay may mataas na panganib na magkaroon ng sakit sa atay at ito ang mga pasyenteng may sakit sa atay, hindi sa mga alkoholiko. Ang na pangalawang maling paniniwala ay ang mga pasyenteng umiinom ng alak. Kung ito ay mangyayari lamang sa mga malalakas uminom ng alak, ito rin ay hindi tama. Sa totoo lang, nakadepende ito sa pattern ng paggamit ng alak at pati na rin sa uri ng alak at porsyento ng alkohol. Kung ano ang iniinom natin at pati na rin kung ilang taon o buwan na tayong umiinom ng alak. Ang pangatlong maling paniniwala ay mangyayari lamang ito sa mga matatanda, tiyak na hindi dahil sa makakanluraning pamumuhay at pati na rin ang mga bata ay nagkakaroon ng labis na katabaan sa pagkabata. Kaya ang mga pasyenteng ito rin at mayroon ding tinatawag na genetic parameters tulad ng alpha-1 antidepressant deficiencies at Wilson's disease. Ang mga pasyenteng ito ay mas madaling magkaroon ng sakit sa atay. Ang ikaapat na maling paniniwala ay palaging nakamamatay ang sakit sa atay. Hindi, tiyak na hindi. Kung maaga nating ma-diagnose at kung maaari nating baguhin ang takbo ng natural na sakit, tiyak na ang mga pasyente ay maaaring mabuhay ng mas matagal kahit na sila ay magkaroon ng mas malubhang sakit sa atay.